Sa naunang video ko po ay pinakita ko po dito sa side nito ay ginagawa na nila ang bakod. Bali nilalagyan nila ng hog wire. Ngayon, papakita ko naman sa inyo na tapos na siya. Yan, tingnan nyo guys. Mula dito hanggang sa dulo. Tapos na po yan. Yan, ganyan po ang ginawa. Hog wire po yan. Ang ginamit na pangtali ay tire wire. Pinapokus muna namin ang mga workers dito sa paggawa ng beam. Pinapatapos muna namin ngayon. Mapapansin nyo guys, ito yung poste na na-feature ko ng last na video ko. Bawat kanto ay may poste. Bali, apat na poste ang pinagawa namin, konkretong poste. Para yun ang hahawak sa lahat ng mga kawayan. Para tumibay na rin. Yan guys. Dito sa banda rito, mamaya-maya gagawin na nila yan. Tatapusin na nila pagkatapos na yung bahay. Yung ginagawa nila na beam. Tatapusin lang nila tapos dito na sila magpo-focus. Nasa gilid ng kalsada ang lugar namin. Kaya kahit truck nakakadaan din dito. Mga materials na ipasok dito. Accessible ang lugar na to kahit baryo siya. Ayan na guys, makikita nyo. Ganyan. Medyo mataas siya. Mas mataas yung lugar namin kaysa sa kalsada. Kaya hindi yan babahain.
Yan, dito kami nakikiraan. Dito muna kami sa daanan ng mga pinsan namin. Yan, para maipasok dito ang mga materials namin, yung mga hollow blocks, gravel, lahat. Dito yan, oh. Nandyan yung mga materials namin. Materials sa paggawa ng bahay. May pinaputol kami dito guys na puno ng mangga kasi nandito malapit sa poste. Makakasira kasi ito eh, sa poste. Pag lumaki na yan, mangga. Yan ang na-feature ko last time sa video ko. Yan ang poste na yan. Gawa na siya. Tinanggalan na yung mga ganyan. Okay na siya, oh, ganyan. Yan ang nasa kanto na poste. Yan, may mangga rin na isa, pinaputol na rin namin para hindi na rin makasagabal dyan. Nakakaano siya. Kumbaga may gagawin kasi dyan sa lugar na yan later. Kaya as early as now, habang maliit pa yung mangga, may sakit din kasi yung mangga na yan. Kaya pinaputol na rin namin. Papakita ko naman guys kung nasaan yung kawayan na pinuputol nila noon. Wala na, kalbo na ngayon. Yan siya. Yan siya dati. Pinutol. Nung last na video ko rin yan, finiture ko yan na pinuputol nila. Ngayon, kalbo na siya. Ganito na siya. Yung mga natitirang maliliit dyan, makikita nyo may paggagamitan yan sa next na mga video ko. Papakita ko po sa inyo. Yan, habang inaayos ng mga trabahador namin ang perimeter, ang bakod. Mister ko naman ay dito, busy naman siya sa paggawa ng bahay na to. Ipapasok kasi ang mga materials na sobra dito, gaya ng mga steel bars at iba pa. Sanay sa trabaho, ayaw na nakatenga din siya, kaya tumutulong <laughs> yan siya sa gawain. May feature ko rin guys, nandyan sa taas niya ng solar panel. Bali may ilaw kami dyan, kaya paggabi automatic may ilaw ang lugar na to, ang space namin. Yan guys, makikita sa loob ang ilaw. Andyan oh, circle. Automatic iilaw yan pag dumilim na. Ayan sa taas yung solar panel. Yan.
For a moment kasi ay iwanan muna namin ang aming pinagawa na poste lang at beam. Kaya yan, para hindi kalawangin ang mga steel bars, pininturahan muna namin. Meron nagpipintura sa taas, ako na rin ang nagpintura sa baba. Yan guys, tingnan nyo paano ako magpintura. <laughs> Protection lang yan for a moment para hindi kalawangin ang mga steel bars habang hindi pa nalalagyan ng bubong.
Ganito ah.
Nag-report ng isa naming trabahador. Okay na daw, tapos ng perimeter fence. Shoutout kay Biyahero si Pops nine five nine four. Thank you so much guys. See you in my next video. Share, like, and subscribe na rin po kayo. Till next time. Thank you.